Viral ngayon sa social media, Jolinq Magdangal, inulan ng pambabatikos mula sa netizens dahil sa naging mensahe kina Carlo Aquino at Charlie Dizon. Kaliwat kanang pambabatikos ang natitikman ngayon ni Jolinq Magdangal dahil sa pagbati niya sa bagong kasal na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon. Talagang bugbog sarado ang actress T V host sa mga netizens nang dahil lamang sa ipinost niyang mensahe para sa celebrity couple. Ikinasal last Sunday, June nine. Sina Carlo at Charlie sa Alta Veranda de Tibig, sa Silang Cavite, na dinaluhan ng kanilang respective families at mga malalapit na kaibigan in and out of showbiz. At isa nga sa mga uma-attend sa wedding ay si Jolina kasama ang asawang si Mark Escueta. Sa kanyang Instagram page, nagbahagi si Jolens ng kanyang message para sa bagong kasal. Kalakip ang mga wedding photos nina Carlo at Charlie. Ang kanyang pahayag na nagmanifest din siya para sa forever ng magjowa na nagkatotoo naman. Sabi ni April, totoong pangalan ni Charlie sa vows niya, totoo daw pala ang manifesting. Gusto ko lang e-share na isa ako sa nagmanifest para sa forever nyo. At yung mga sinabi ni Kaloy na palayaw ni Carlo. Sa vows naman niya, kung paano niya iingatan, aalagaan, at mamahalin si April, alam na alam ko na puso niya ang nagsasalita. Thankful ako na na-witness ko ang kanilang pag-iisang dibdib. Kaloy, bilang bata ka pa magkakilala na tayo. Alam ko kung gaano ka kabait na anak at mapagmahal sa family mo. Sobrang happy ko talaga para sa'yo, April, mula nung malaman ko na mag-sister tayo kay Nanay Ninette. Nasundan na kita and ina-admire talaga kita sa galing mo sa craft mo. Pero higit sa lahat, sa pagka-humble mo. Congratulations and best wishes. P S. Sarap maka-witness ng mga kaibigan na pa-forever. Tapos kasama ko ang aking forever. Love you mahal. Ang buong I G post ni Jolina. Pinusuan ng ilang netizens ang naging pahayag ni Jolina. Pero marami rin ang nambasag sa kanya kasabay ng pagbanggit sa ex-partner ni Carlo na si Trina Candaza, ang ina ng kanyang anak na si Mithi. Saad naman ng mga netizens, grabe naman caption mo Jolens na mapagmahal sa pamilya. Knowing the fact na iniwanan niya mag-ina niya. O ayan na bash ka tuloy. Kunsinti pa more. Maganda sana kung naging mabuting ex si Carlo sa nanay ng anak niya. Pwede pa maintindihan ng mga tao na baka nga nagbago siya. Kaso sa pain na kinayos niya sa maraming babae kagaya natin. Hindi siya credible na maalam magmahal or rumispeto ng isang babae. Paano pa kung hindi sincere pagsusustento sa anak? Madaming factor need e consider sa ganyang klaseng lalaki. Hindi porket nagpakasal e nagbago or matured na lalaki na. Buti hindi sila nagkatuluyan ni Trina kasi H N D I niya deserve ang isang baby boy kundi a real man.